Hello guys! Ay, mapagpalang Sunday sa lahat. Welcome to my YouTube channel. Please, Ate Jo Pineda TV. Please subscribe, like, and share. Guys, dito ako guys ngayon sa tambayan namin guys. Wala akong magawa. <laughs> Ito po yung view dito sa taas. Ayan po siya. Oh, ayan, ayan. Ang ganda, di ba? O, ayan, oh. Ang tataas ng mga building dyan. Ayan din po. Ayan, oh. Ang tataas. Biwok yan, eh. Ayan. Tingnan mo yan, mga. Dito kami nagtatambay. Kasi maganda dito. Umulan man at uminit, maganda yung view dito. Ang hindi ka mababasa kasi dito kami nagtatambay sa ilalim. Ayan guys. Oh. Ayan guys. Tingnan mo yun guys, yung mga ano doon. Ayan oh. Konti pa lang guys. Maya-maya dadami. <laughs> Oh, di ba? Ayan. Ay, wala pa si Giselle, wala pang mga kasama ko. Ako lang muna mag-isa. Kaya wala akong magawa guys. Kaya mag-video-video muna tayo para may pang-upload. <laughs> Malamig na ngayon dito guys, pero hindi pa man masyado talaga. Pero ramdam mo na yung lamig ng winter. Kaya ganyan. Ayan. Late na nga ako bumaba guys eh, kasi si Lola ko, ano, hindi maganda yung pakiramdam ng alaga ko matanda. Eh, bago ako umalis, pinakain ko muna. Tapos parang ayaw ko iwanan. Nandun naman yung mga amo. Kaso lang yung ano ba, yung tulog pa kasi sila. Oh, kahit dito lang guys sa taas guys, maganda ang view dito guys. Oh. Yung green na green. Farm yan eh. Ayan oh. Taas, ang tataas ng mga building, di ba? Ayan. Ay, hindi pala. Ayan. Kaya ikot muna tayo. Pero madaming mga Indonesian doon.
Ayan guys, ang ganda. Oh, ayan oh. Ibang tataas ng mga building dyan guys. Oh, ayan, ayan oh. Ayan. Oh, nandito kasi kami sa fourth floor ng mga building na to, ng ano dito, park. Dati nasa park kami ng Sham Shui Po. O kaso lang, pag maulan, nababasa kami. Tapos lalo na pag malamig. Ramdam na ramdam mo talagang lamig. Wala akong mapagtaguan. Kaya dito muna kami guys. Ayan guys. Oh, ayan guys. Oh, ayan. Ang ganda ng mga Ayan ang river. Ay, nakakatuwa. <laughs> Walang magawa sa buhay nitong umaga na ito. <laughs> Ay nako, ito talaga ang mga ano ng mga kunyang dito sa Hong Kong. Itong gawa, nililibang ang sarili. 'Di ba? <laughs> Mag-live nga. Ay, buhay kunyang. Ay, good morning guys. Ang lakas ng hangin. Lakas ng hangin guys, oh. Grabe. Lakas ng hangin. Kaya sobrang lamig guys. Ayan guys, oh. Ayan. Mua dito. Dito, dito. Mua, mua. Mua.
Malakas ng hangin guys, oh. Uy. Guys, oh, malakas ng hangin. Uy, paakyat na kami. Grabe guys. Grabe. Ayan, dinig na dinig yung ano ng hangin talaga. Sobra. Guys, oh. Akyat na kami guys, akyat. Grabe, ang hangin guys, oh. Hello guys, good morning.
Bibigay ko na lang kay nanay yung 200. Sa Lunes.
Ito, kompleto kami guys.
Aalis pa naman ako.
Kumakain. May almusal kami guys, oh. Ang ganda, sarap.
Wala yung plastic nanay, labahan yan eh.
Ayan, oh. Ayan, oh, ginawa nito, oh. So, ang galing-galing yung gumawa, eh. Oh, ayan, oh.
Galing-galing niyong gumawa, oh.
Oh, may mais cream kami guys.
Oh, ako din. Gusto ko din yung mais. Paano na yan ako makakapagbalot?
Oh, problema na.
<laughs>
Kainin, kunin mo na yung ito ah. Ay, ano yan.
Huwag ka magsharon na, kumain ka lang.
Hindi.
Hello guys, kain na ng mais.
Hello guys, ako lang walang jacket guys.
Pakita si Cora niya guys, lamig eh.
Ikaw lang malakas eh.
Oh. Oh. Galaw-galaw na lang guys para ano, hindi lamigin.
Wala ka newspaper dyan or something, ibalot mo. Kumain ka na lang. Madala nga siya, sabi ko, kung kape, hindi tubig ka madala sa baso.
Ayan guys, oh, mga matatanda guys, oh. Dito kami sa baba namin guys, sa may, ayan ang building namin, yan ang bahay namin.
Kasi,
<laughs> Kanina ng umaga, ang lakas-lakas ng hangin.
grabe.
Ayan guys, oh.
Na ano ba yan? Kakaibang flavor? O parang iba-iba lang ako?
Hindi, parehas lang, kaso lang color lang iba.
Iba-iba lang ang kulay?
Kaya tuwing umaga guys, ganito gawa namin guys. Yan ang tagakuha ko ng newspaper guys. Thank you so much dito sa babaeng ito.
Ate Jo, ang dami niyang oras mag...
Ayan, oh.
Tinabang inaano niya pa ako eh.
<laughs> Siyempre, mag-YouTube ako yan. Upload ko to kaya. Kasi kulang pa yung ano ko.
Kumita ka na ba? Ba't yung mga kaibigan?
Wala akong kita dito kasi hindi ako monetize ba.
Ano yung oras?
Ayan guys, oh, mga mata. Ayan guys, oh. Nag-e-exercise sila. Ayan. Yan ang buhay ng mga <laughs> matatanda dito. Kanina kaming umaga dito. Madaling araw, alas 5 pa lang, kami lang ang tao dito sa baba ng lola ko. So ngayon, sobrang lamig dahil ang lakas ng hangin. Umakyat kami sa taas. Hindi kami nagtagal dito. Siguro mga 30 minutes lang kami dito. Kasi nga, lakas ng hangin. Saka sobrang lamig. Ako ngayon, wala akong jacket kasi sobra akong mamadali. <laughs> Sobra akong pagmamadali na bumaba.
Galing naman ni Melody. Saan mo binili yung ano, coconut?
Ayun, naiwan ko yung jacket ko dun sa upuan.
Marami dyan sa mga shop ko.
Kasi nga namalansya kasi ako.
Bibili ba ako ng ano na, di ba, ako bibili ng ano, karne ba bibili ko lang?
Plancha. Eh, mainit. Tinanggal ko, in-unplug ko yung plancha ko.
Hindi, lahat na yun. Okay na yun.
Pagkatapos, bumaba na ako.
Eh, paano mo mabibitbit?
Tapos, yung sabi nito, magdala daw ako ng kape para dyan sa almusal namin na yan, oh.
Lulutuin mo na lahat? Ay, paano mo magbibitbit?
Sunduin mo ko sa MT, Mipo.
Ayan, oh. Kaso lang,
Sa Mepo? Pwede rin, kasi hindi pa naman ako magtatrabaho eh. Hindi pa ako magtatrabaho.
nakalimutan ko yung kape. Mainit lang na tubig yung bit-bit ko. Tsaka baso.
Sige lang, bibili lang ako niyan.
<laughs> Yung kape wala, guys.
Lulutuin ko yan.
Ayan, oh, mainit na tubig, oh. Tsaka may baso, oh. Pag ayaw mo, i-wish food mo lang.
Pwede ba? Yan sa inyo.
Mayroon pa nga doon ako ibigay sana na ipawing wish food mo, eh.
Kailan ba expire na to?
San?
Kailan expire?
Bago yan.
Ay, yung isa.
Ay, yung isa kahapon yata yan. Kung
Ay, ito na lang po sa inyo. Bago to eh.
Bigay mo sa akin.
Ito nga, bigay niyo sa taas.
Dalawa nga yan eh.
bago yan, bago yan. Kahapon ko lang, bago ko lang yan binili kahapon.
Ito bago to eh. Ayun na. Kaya nga, ito sa taas. O kaya sa inyo. Kasi iyan, pwede ba yan matututo? Sige, ang tagal ko nito kakainin. Ito? Isa-isa lang kakain ko nito. Dala-dalawa. Matagal to kakainin.
Bilis naman lutuin yan. May glutinous ka lang. Bilis lang yun.
Oo nga, no.
Eh, pagka tao na walang kontrabida, ang dami ni ate, okay lang.
Ting, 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 ting.
Yan,
Ayan sila guys, naka-red sila lahat. Sa Mipo na kasi yan, no?
Sa akin naman, walang kontrabida. Ako naman.
Nakatira. Ayan, sa Mipo na yan. Kaya bihira lang pumunta dito. Pumunta lang dito ngayon yan kasi nagatid lang ng pichi-pichi.
Eh, yung alaga ko, nakausap ko dahil magpa-flight na. Hindi pa ako naka...
Uwi na.
Ay, ano ba yung tawag yan?
Hindi pa mag-e-extend, hindi pa siya mag-e-extend.
Sapin-sapin? Pichi-pichi?
Pichi.
Nag-i-eating na ba?
<laughs> Pichi-pichi na malagkit guys.
Bukas,
Hindi yung ano, hindi yung kamuting kahoy na ano.
Sapin-sapin ata eh. Pichi-pichi kasi ano yun eh.
Kamuting kahoy yun eh.
Ah. Pichi-pichi.
Pero parang ganyan ang itsura din eh.
eh, nauna na siya eh.
Parang pichi-pichi din.
Nauna din siya umalis. Eh, kinsi ko kanina eh.
1, 2, 3, 4.
May plastic ka pala eh.
1, 2.
Eh, ano muna?
Exercise tayo guys. Ay, nandito ako sa live ni Melody. Exercise tayo guys.
Exercise na tayo. Kaya wala siyang jacket. Kunwari lang yan eh.
Exercise. <laughs>
Kunwari lang hindi nilalamig yan.
Tawa din siya.
Idaan nila sa exercise, guys.
In-exercise, ano, dinadaan ko lang ang lamig sa exercise, guys, kasi nakalimutan ko ang <laughs> jacket ko sa taas, guys.
Kunwari lang hindi nilalamig yan, guys. Eh. Idaan lang yan sa ano.
Yes! <laughs> Oh, kunin mo na lahat.
Hindi, sa'yo hindi.
Hindi.
Dalawa lang sa akin.
Eh, sige, kunin mo na kasi kumain din ako ng mais kahapon. Kunin mo, Mel, ang isa, Mel. Gusto mo pa?
Siyempre, kasya na yan.
Sige na, ano mo na isa.
Di ba?
Ay, dalawa. Isa lang sa akin. Isa lang. Patay gutom naman.
Ayan guys, oh. Busy ngayon guys yung daan dito guys kasi ano, ang time ng pag <laughs> ano ng mga estudyante. Ayan guys, oh, ayan. Oh, di ba? Dito kami. Saya-saya tuwing umaga. Ayan guys, ang daming estudyante, oh.
Ang laman?
Kasi school yan dyan sa kabila.
Kaso ang kape.
Kaya busy ang daan sa mga estudyante.
Plastic, oy. Wala ko dalang
Oh, sige guys.
Bitbitin mo na yan.
<laughs> Bye guys. Thank you for watching.